Magandang gabi ho. Kayo po ba si Mang Kepweng?
Oo, ako nga iya. Ano paglilingkod ko sa inyo?
Ipapatingin ko ho sana ang anak ko, bumukol ho ang tiyan, wala man nagtangka din eh.
Ah, sige, upo muna kayo dyan. May ginagawa lang ako.
Anak ko po.
Eh, ano kay paglilingkod ko sa inyo?
Eh, ipapatingin ko ho sana ring anak ko eh. Eh, bumukol ho ang tiyan eh, wala man ho nagtatangka din eh. Natatakot sa mukha.
Eh, sige, akin sisilipin kung ano nangyari. Ah. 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 <laughs> Aray ko. Nene, pabot nga na nga yung panggamot dyan, pampalaspas.
Oh, ari ho!
Babasahan ng saglitan lamang ha. Ah, sa mukha nitong nakakatanda, ating kakayawa ng kamandag ng ahas. <laughs> Hindi ko malaman na sakit, May. Pero tatawas natin, baka malaman natin. Nako, misis, hindi na engkanto ang anak ninyo.
Ay ano? Ay anong nangyari sa aking anak?
Naengkantot po. Yun no?